Si Angel na.
Tingnan mo nga kung maraming kuto din.
Ito, sulat.
Yeah.
Dito kuya. Parang pareho tayo ng kulay. Bless ka kay tatay.
Kala ko parehas kayo ng kulay ngayon. Hindi kayo parehas sa kulay ng damit.
Na pareho namang polo shirt.
Uh, si Kuya, Kuya Albert.
Ano? San Pedro. San Pedro. Pedro po. Ah, Albert dito. Albert. Bibless ka kay tatay Ram. Ah, kalimutan.
Ah, parang ano niisip? Ba't ang dumi ng paa mo?
Hindi, na, nakatapak lang ng putik doon.
Yung sa, hindi ba?
Bless na ako.
Ako na. Sorry po.
Mm.
Hindi na pa
Oh, si God bless.
Yung sa last part ng ano.
Oh, si Tito.
Alin po?
Yung chords nyo dun sa ano, ano eh, sa Pitama. Dun sa Goodness of God, yung, oh,
Saan po? Sa may bridge to? Diba ano yun to? C G.
hindi, iba. Hindi siya tugma.
Bukod. <laughs> Yung minano namin ito kahapon po.
Parang may bagong sapatos yata si Kuya.
Ah, bago rin yung sa akin.
Regalo po ni Ninong.
Oo nga no.
Kaha kahapon lang to.
Si Ninong Francis.
Oo.
Hindi, bumi yung sa kanya kay Ninong Francis, yung sa akin, binili namin sa S M Pampanga.
Ah. Talagang love na love ka ni Ninong Francis mo ah.
Uy, ano lang to? Magkano yan?
Kulaan niyo po.
Uh, seven thousand? five thousand to seven thousand. Mga ganyan yan eh.
Oo. six three.
Magkano? six three, oh. Pasok.
Hmm, grabe oh.
May sa akin, wala mo.
five thousand.
Hmm. Tatay Ram.
Mga one two.
Paano mo nalaman?
Kasi hindi ka naman bibiling mahal eh.
<laughs> Ano, uh, hindi, ang price na ito is, discounted siya ng five hundred pesos.
Paano lang po nito? one five.
Basta worth two thousand, discounted siya ng five hundred.
Mm.
So, nasa ka naman, one five.
one five. Hindi naman kasi kail, wala naman kasi sa ano yan.
Magaan lang siya. Di ba?
Wala sa halaga yan.
Nasa nagdadala yan, katekram.
Nasa nagdadala yan.
Hmm. Eh, pero kung marunong ka magdala, tapos yung bigatin pa, eh, sa'yo na.
Mm, mas okay.
<laughs> Pero magaan siya, sobrang gaan.
Minsan, minsan wala din sa panlabas yan eh.
Um, palabasan na lang yan, add-ons lang.
Ganun din.
Ang mahalaga lagi, ang puso.
Mm. Yung puso.
Yung, yung pagiging uh, tapat at pagiging mabuti, yan ang number
Mm.
Ano po yung tinuro ngayon?
one. Hmm. Kaya nga, di ba? Kalimutan maging mapagpasalamat.
Mm. Napaka-bless nyo. Meron kayong Ninong Francis, oh.
Ninong Francis, uy, may mga ano kasi siya noon, hindi, may mga tao dito, binigay siyang mga, yung mga pinaglumaan niya pero magagandang pa rin.
Mm. Mm.
Parang hindi niya masyadong nagamit.
Mm. Sa'yo.
Hindi, marami yun. Kumuha ako. <laughs> Kumuha ako ng short.
Mm.
Yung short na Uh, ganda.
Oo.
Yung shirt na may brief. <laughs> Alam ni alam ni
Mm.
Ah, ayun, ano.
Pang ano yun, ah, pang sports.
Ninong Francis. Kahit pala wala na akong brief doon, pwede na. Dahil may salong, may salong puwet na.
Masikip din po yung ano nun eh.
Mm.
Sa longganisa.
Oh, ganda. Hmm.
Isang ano na lang, isang hubaran na lang pagka hinubad mo.
Oo, tama. Parang maganda yung ganun, ano. Shirt na may brief.
Mm. Ano yun, di ba butas-butas yung ano nun?
Yung sa ano niya.
Yung parang nakasama dun.
Yung ano niya. Yung panloob niya.
Mm.
Oo, may ganun siya. Panloob.
Kuya Bert, tayo ka.
O, ikaw, Kuya Bert, anong ginawa niyo? Anong natutunan mo? May natutunan ka ba?
Yung ano po, wa, maging ano po paging tapat.
Naging tapat.
Uh, magsinungaling.
Wala ka ba sa children? Ah, oo nga pala. Ano na to?
Ano po,
Adult na to, adult. Adult.
Mm. Kailangan ka na magpagupit. Tignan mo yung
ay nga po, ini po papagupit po.
ma, uh, kaila <laughs>
Sabihin mo. Daddy. Oh, sabihin mo. Ayun, ito, pangalawa mong daddy to. <laughs> Daddy, pampagupit naman to.
Tatay lang. Mamaya pa ano na lang natin pasundo.
Service.
Oh, pa-service na lang tayo.
Punta na lang po ako.
Si Luis, mababa ba?
Punta ka na lang doon. Sabi ko kasi, ikaw lang papagupit, punta ka na lang doon.
Sarili pa.
Nung isang araw pa dapat eh. Pero si mga kuya mo, ano po eh, okay po eh. Kaya eh, punta ka na lang talaga doon. Hmm. Okay, ano natutunan sa church? <laughs>
<laughs> Sasabunin mo yung paa mo.
Gusto, gusto, gusto mo akong kukuskus sa'yo?
<laughs>
Maging ano na, binata ka na. Para kasing... Pero nakaka-proud lang yan, Tito John, alam mo. Gusto kong ikwento sa inyo ah.
Bert.
Kila kuya, gusto kong ikwento to sa inyo. Gusto niya sumama-sama sa akin sa mission kasi nga ayaw niya akong magbuhat ng bigas.
Oh.
Ng groceries.
O, siya kaya nagbubuhat ng bigas nung yung video kanina.
Oo. Sabi ko, ako na. Mahirapan daw ako. Kayang-kaya naman niya.
Diyan. Meron ka regalo sa akin.
Hmm.
Hmm. Candy. Ang mahal niyan.
Oo.
Snow Bear galing pang Atlantic.
Regalo ka na sa akin.
<laughs> Ikaw pang
Papagupit mo.
Oo, ay.
magupit, magkano twenty? <laughs> Ikaw, Luis, ano regalo mo?
Magkano binigay ni kuya mo?
Ah, ito, ito, ito.
Susi?
Papunta doon, papunta doon.
<laughs>
Magkano binigay ni kuya mo?
Eleven, ay hindi.
thirteen, ah, eight, seventeen.
seventeen. Binigyan, nak, kulang binigay mo na ano.
Dagdagan ko. Hmm, di ako magpapatalo. Dalawang candy.
Ah, mag magmotor ka na papuntang ano.
Hmm.
Ito pa isa oh.
<laughs>
<laughs> Binigyan ng motor eh.
Ha?
Ano, binigay, binigay yung
Motor ba? O, cellphone. O, mag-aral ka mabuti
Baka wala
susi na.
ha.
akong matawag pabalik.
Binigay yung, <laughs> binigay yung susi ng motor eh, ano.
<laughs> O, kunin mo na to. Hindi, sige. Oh, dahil mabuti kang anak. Hmm.
Oh.
Uy, na?
Wait lang, wait lang. May relo pa ako dito. Hmm. Suot mo. Yan.
Suot mo.
Mm.
Yung alahas mo, bigay mo na rin.
Naka ano palang brand dyan? Kuya, anong brand? Patingin nga.
Sperry po.
Ha?
Sperry.
Ganyan talaga.
Grabe naman, Tito Francis.
Kapag tinutulungan si, ano, si Tatay Ram.
Oh.
Hmm. Hindi, buksan mo. Yan.
Ah, grabe.
Ah, tara din eh. Tara din eh, tara din eh.
Sige na, suot mo. Ikaw naman.
Tara din eh. Hindi ba, ito, ito, ito.
Lalapit ka, oh.
Lapit! Bilis mo! Lapit na.
An- ano yan?
Lapit na!
Oh, ganyan lang muna.
Ito kaya lumapit to.
Yan. Oh. Sige na. Oh, wait lang, ubarin ko yung brief ko. Saglit. <laughs> Asa yung sapatos mo, uy?
Ang ganda ng sapatos.
Eh, joke lang, joke lang.
Ba't ganun? Parang gusto niyong ibigay yung mga ano?
Hindi, pinapasaya lang natin si, ano, si Albert.
Ah. Hindi, nakakatuwa kasi ano.
Sipag to.
Mm.
Kahit ako, ako, Tatay Ram, nung nakarang gabi, siya mismo pupuntahan niya.
Mm.
Alam mo, nakita niya akong nag dyan.
Mm.
Kung ano ginagawa ko, lalapitan niya ako. Tito Jun, ano, ano, tulungan kita.
Eh, papagawin mo na yan.
Na ganun siya.
Mm.
Ano daw ba pwede niyang maitulong?
Mm.
Tinuturing niya na tayong pamilya niya. Tama? Kaya, kasi sabi niya nun, oh, kita mo, pati yan, linisan.
Nilinis na po niya yung motor ko to.
Sabi niya kasi nun, well, hindi na pa naman daw siya kasi inaantok.
Mm. Mm.
Kumbaga, wala naman siyang ginagawa. So, i- binibigay niya yung sarili niya as service.
Mm.